Isinuka na ng taga-N C R, ng taga-Luzon, si P B B M at unti-unti na minamahal ulit nila si V P Sara.
Tumaas ang tiwala at kumpiyansa ng upper at middle class kay Vice President Sara Duterte ayon pa yan sa pinakahuling S W S survey. Sa kabilang banda naman, bagsak na bagsak ang tiwala kay Bongbong Marcos maging sa N C R at sa balwarte nito sa Northern Luzon. Sabi pa nga, wala nang solid north para kay Marcos dahil pati sila ay nabudol na rin ni B B M. Lumagapak ang trust rating ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa twenty-five percent nitong Marso mula sa forty-two percent na nakuha niya noong Pebrero. Hindi rin approve ang masa sa performance ni Marcos. Nakakuha lamang ng twenty-five percent nitong Marso mula sa forty-two percent noong Pebrero. Samantala, tumaas sa sixty-one percent ang trust rating ni Vice President Sara Duterte nitong buwan ng Marso mula sa fifty-three percent noong Pebrero. Ayon sa pinakabagong survey na ulat ng Pulse Asia mula Marso twenty-three hanggang twenty-nine, twenty twenty-five. Si V P Sara Duterte lamang pinaka pinagkakatiwalaang top official ng bansa ayon sa nasabing survey. Nakuha rin ni V P Sara ang pinakamataas na approval rating na fifty-nine percent para sa buwan ng Marso mula sa fifty-two percent noong Pebrero. Isinagawa ang survey ilang linggo matapos ipaaresto at ipadala sa I C C ang dating Pangulong Rodrigo Duterte ng B B M administration na malinaw na pagtraidor sa ating soberanya matapos nitong isuko sa Banyagang Korte ang dating Pangulo ng bansang Pilipinas. Komento pa nga ng ilang dismayadong netizens, babagsak talaga ang trust rating ni B B M dahil iyang mga sinasabi niya baliktad sa ginagawa niya. Doon na lang sa flood control project na bilyon-bilyon kada araw, five thousand five hundred daw ang natapos. Wala naman. Marami pang isyu ng nakawan. Ang pinakahuli itong isyu ng I C C sa pagkakatapon kay P R R D, hindi raw nakikipag-ugnayan si Kuting Junior Iyon pala, gumawa ng plano, kasabwat si General Itim Diwata Torre at iba pang tao na nakipagsabwatan upang kidnapin si ex-president at dalhin ng sapilitan sa Netherlands upang doon ikulong. Salbahing Pangulo, napakasinungaling. Sa halip ayusin ang ating bansa, pinagugulo niya pati yung mga taong tumutulong sa kanya, kinalaban, sa halip tumanaw ng utang na loob. Nagtraidor, wala talaga sa tamang kaisipan. Kahit sinong matino, di na naniniwala kay B B M at kay Tambalos Los Romualdez. Sinisira nila ang Pilipinas, mga magnanakaw, di naman kayang maging leader. Matalino na ang mga tao ngayon, iba, mulat na at dilat. Yung Velasco taga Ilocos, wisit na din sa Marcos. Wala na din solid north, durog na dahil sa bangag na batugan.
Pagbaba ng ratings ni P B B M sa kanyang balwarte sa Luzon at National Capital Region.
Dati-dati sa mga previous surveys, uh, mababa ang rating ni V P Sara sa N C R at the whole of Luzon. Ngayon, itong March survey ng Pulse Asia, grabe. Tumaas yung ratings ni V P Sara, bumaba yung rating ni P B B M. Mas mataas na ang rating ni V P Sara kumpara kay B B M. Okay. Kay B B M, ang kanyang rating sa National Capital Region is only thirty-seven percent. Ang kanyang trust rating ah, thirty-seven percent lang. Kumpara kay V P Sara, nakakuha siya ng fifty-six percent. Sa buong Luzon, ang trust rating ni P B B M is only thirty-four percent. Samantalang si V P Sara, forty percent. Ulitin ko, balwarte ng Marcos ang Luzon. Si V P Inday Sara, Mindanao. Ang Visayas, yan ang pinaglalabanan, pinag-aagawan. So grabe, nawalan na ng angas, isinuka na ng taga-N C R, ng taga-Luzon, si P B B M at unti-unti na minamahal ulit nila si V P Sara. So ito, may interview ang A N C, si uh, Constantino, uh, isang magaling na host, uh, ano ang first name ito ni Constantino. In-interview niya ang president ng Pulse Asia tungkol sa latest survey. Pakinggan natin itong interview.
Ronald Holmes. Professor, nice to see you again. Thanks for joining
Okay, sandali. Uh, kalimutan ko. Mag-inom muna tayo ng dark chocolate. Hmm, sarap. Hmm. So, meron tayong parating na stock. Pwede na kayong mag-order zero nine one six nine zero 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 nine nine seven. First come, first serve lang po ito. Uh, limited ang stock. Hindi ako nagnenegosyo ng dark chocolate. Umiinom lang every day. Hindi mawala ang dark chocolate sa uh, diet ko dahil napakasustansya at napakasarap. Pure organic tablia. Okay, pakinggan natin ang paliwanag ni Professor Ronald Holmes tungkol sa pagbaba ni P B B M sa kanyang balwarte at pagtaas ni V P Sara.
joining us today. Welcome to the program.
Yeah.
Casey.
All right, better voice today. We can talk more about this. First of all, um, this recent survey, uh, only the vice president enjoying a majority of uh, in her trust and approval ratings. Did you see this coming um, in the previous surveys that you conducted on the approval and trust ratings?
When we saw an improvement in terms of the approval and trust rating of the Vice President in February, she went back to a simple majority then for both approval and trust. Um, so in that sense, it is not necessarily that is expected. She was the only one with majority approval and trust in the February survey, and she picked up even further in this March survey.
All right, and now that you see it, fifty-nine percent, if we can uh, uh, present the uh, graphics again, fifty-nine percent, sixty-one percent uh, for approval and trust, midway into her term. Um, is this a good place to be at?
Well, definitely it would be good for her. Uh, she saw increases in areas where her approval and trust actually declined in the past few months, uh, more specifically in the National Capital Region. And she also picked up uh, higher majority approval in the Visayas. Uh, these are the two areas where her approval ratings, especially in N C R, was less than majority. And the same way can be said for her trust rating in the National Capital Region. So it seems that the people in the National Capital Region have warmed up again towards the Vice President.
Warm up again.
Uh, it's the opposite direction in the case of the President, who enjoyed majority trust in February and declined to less than majority, uh, this March with regard to the trust rating.
Would you say that the president's numbers, that's in trouble considering the huge decline? Would you even see it as a huge decline?
It's a huge decline, seventeen percentage points nationally with regard to approval and a twenty-one percentage point increase in disapproval. Alongside this, Casey, if you go to our media release and if you look at the urgent concerns, basically the level of disapproval in addressing these urgent concerns by the national administration has been high, is higher than the level of approval with regard to their most urgent concerns, as high prices of commodities, the pay of workers, fighting graft and corruption, and fighting criminality.
Hmm. Which then presents a clear message to the administration. What, what would that message be at this point, if you look at the numbers and if you look at the most um, immediate concerns of the people?
The message has been clear from mid last year when we saw a high, the highest disapproval with regard to controlling inflation, and that is to be able to attend to many of these gut issues then maybe beyond the palliative measures that the administration has implemented with, with respect to all the, all the ayudas no, from Tupad, A I C S, and A K A P. Uh, there has to be attention given with regard to employment, uh, sources of income, and also, and this is a very difficult thing, controlling the high prices, commodities, inflation has eased, but you know, it's pretty difficult for government to address it. But, um, again, they will be held accountable for this one. Uh, the situation, material conditions of the public has not improved over the past year.
Hmm.
And alongside the political dispute, this definitely adds to the lack of appreciation or even distrust towards the president.
Here's the thing, though. The vice president, she's still very much part of this administration. She is
Okay, wala.
Growing your dream business and selling products that are loved doesn't have to be a struggle with the right tools.
So, ang problema ng mga tao, bakit mababa ang trust rating ng Pangulo, eh yung hindi nila makontrol-kontrol ang ano, hindi nila makontrol ang pagtaas ng presyo, yung inflation. Yun ang problema. Kaya, na, na, ito.
Growing your dream business and selling products that
So, yan ang sakit ng ulo ng administrasyon nito. Plus, yung nangyari kay P R R D. Ito, ituloy natin ha.
to address the most urgent concerns of the citizenry. She's also part of that. So why isn't that showing in her numbers? Has she done anything concretely to address these urgent concerns as well?
Well, one thing Kirby Casey is that she has dissociated herself. She doesn't hold a cabinet portfolio right now. Um, her approval and trust is largely based on whatever she has done, statements. Um, of course, I don't know how far she has communicated to the public what the office of the Vice President has done independent of the administration. She has gone out of this administration mid
Yun, lumalabas na nakatulong kay V P Sara yung pag-resign niya as DepEd Secretary kasi hindi na siya parte ng administration. So kung ano man ang kapalpakan ng administration ng Marcos Junior, <laughs> eh, kasalanan lang ng Marcos Junior Si V P Sara, wala na, labas. Kaya yun po ang rason. Kaya laban lang po tayo. Isinusuko na sila sa kanilang mga teritoryo ang ating V P Inday Sara, pataas na ng pataas. So, May twelve, Duterte ten plus ten para mas makadaling makabalik si Tatay Digong at para magpresidente si V P Sara sa... By the way, meron kaming Sample ballot na idinidistribute. Nandyan na yung sampung Duterte plus idinagdag namin si Imee Marcos at Camille Villar. Meron din ang kaming uh, party list, Bisaya Gyud number ninety-eight. Yan po ang aming sample ballot ibinibigay natin sa mga tribong Talaandig dito sa Bukidnon. Ratings ni V P Sara at Speaker Martin Romualdez, specifically dyan sa Visayas. Kasi ang balwarte ni Speaker Martin Romualdez, Visayas. Dahil taga diyan siya, taga Leyte, no? Uh, may nabasa ako noon na Manifesto of Support, pinirmahan ng mga governors, mayors, mga local leaders sa Visayas. Ang daming pumirma na all-out support daw sila kay sa P B B M administration, specifically Speaker Martin Romualdez. Lumalabas ngayon sa latest survey ng Pulse Asia, mahina ang suporta ni Speaker Martin Romualdez sa Visayas. Malayong mas mataas ang rating ni V P Inday Sara. Malakas. Ang pinakamalakas ni V P Sara is Mindanao. ninety-seven percent ang kanyang rating sa Pulse Asia survey. Sa Visayas, mataas din. seventy percent ang rating ni V P Sara. Di, ang taas. Samantalang si Speaker Martin Romualdez, ang kanyang rating sa Visayas is only twenty percent. Grabe. So, ano ba yan? Balwarte mo. Example, parang V P Sara. Baliktarin natin. Mas mataas ang rating ni P B B M sa Mindanao kumpara kay V P Sara. Di ba nakakahiya? Kaya lang, grabing taas ni, kung sa Mindanao lang, ninety-seven percent ang rating ni V P Inday Sara. Si P B B M, ano lang, four percent. Si Speaker Martin Romualdez, two percent lang. Grabe. Uh, grabe ang, I don't know, galit o pagkadismaya o ang imahe ni P B B M at Speaker Martin Romualdez sa Mindanao, wala na. Okay. Pati Visayas. Bakit? Kasi nga ang taas ni V P Sara sa Visayas, seventy percent. Si Speaker Martin Romualdez is only twenty percent. Si P B B M naman is only, tingnan ko, twenty-nine percent.
Napakababa. So, lumalabas ngayon na itong si V P Inday Sara, ang kanyang balwarte is ito ng Visayas and Mindanao. So, Luzon na lang, tignan natin. Another vlog ko na lang yung Luzon. Kasi ang Luzon, lumalabas na yan ang balwarte ni P B B M. But uh, next vlog ko na lang. Okay, so punta naman tayo sa isa pang topic. Yun bang pag-endorso ni V P Sara kay Senator Imee, eh, may basbas ba si P R R D? Yan, malalaman natin dito kay Madam Honeylet Avanceña. Palagi siyang nagpapa-interview sa mga Pinoy na, na nandun araw-araw ang mga Pinoy nasa Duterte Park. Ang Duterte Park, yung harap ng detention facility. Yun na, tinawag ng Duterte Park. Okay, so ito, interview. Uh, kumustahin natin si Tatay Digong at malalaman natin sa pamamagitan ni Ma'am Honeylet Avanceña.
Malihog ako, wala ko, pero gapangadji ko, sige pangadji. Pero kam kamo, adi kita mo na.
Di kita mo
Ah, di tayo tayo.
Kita mo tama isulti mo.
Ma'am, kamusta ka karon adlaw?
Okay lang.
Kamusta si tatay mo?
Okay lang po.
Oh, okay lang si Tatay Digong.
Siya. La, oh, laban lang. Mabuhay.
Laban lang.
Siya. Ano yung sabi ka? Okay na siya. Okay na siya. Nag-pray me. And, uh, hingingon na siya. Makagawas na yun ang siya. Tinuod.
Wow! Makagawas gyud daw siya. Very positive thinking si Tatay Digong. Okay siya. Kaya lang, ang paniniwala ni Tatay Digong, makagawas, makalabas daw siya sa kulungan. Oh, di ba? Napakagandang, uh, napakagandang uh, mensahe o balita. Makagawas daw si Tatay Digong.
Manifest ko niya.
Exactly, ma'am.
So, okay lang ko.
May may okay magpunta namin gamay.
No.
Kuan ma'am, kanang
Salamat ha. Basta ako pirmi kumagi ko ninyo kay pasalamat.
ma'am, salamat po kay ma'am. Ma'am, nabay ka nang nasulti si P R D o komento niya about sa pag-endorse ni B P kay Imee?
Mm, wala siya nag-comment.
Wala
Wala siya nag-comment.
But he's aware, ma'am.
Ah, aware na siya.
Okay.
Aware na siya. Aware na siya. Wala siya nag-comment.
Ma'am, sa imo ma'am.
Opinion, ma'am. Ah, ako na lang to ako itago.
Ah, okay. Thank you, ma'am.
Uy, makita.
Naa bay message si, si former president para sa iyong supporters, ma'am?
Ah, pa, sa mga supporters, eh, nagpaabot siya sa eh, pas- pasalamat o kanang padayon daw.
Ina-ina gyud na mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang kabalo ka the word mabuhay, di ba? May naman na mabuhay ang Pilipino. Dag- Daghang salamat bitaw. Kabalo siya na every time na na ano, na tao.
Every day.
Every day.
Hanggang sa dulo.
Nagdasal lang Rain or shine shine.
Rain or shine, ma'am.
Ma'am, health-wise, okay ra man ka?
Okay ra siya.
Oh, health.
Okay ra siya.
Okay siya, health.
Sugar, okay ra kaayo siya. Okay po siya. Kay gitagaan na siya og kuan kanang mamonitor na.
Ah, good.
Tagaan siya og kanang kato something na na mamonitor.
Okay yung lifestyle.
Sir Pulong, kano siya siya maabot?
Wala pa ko kabalo sa exact date. Sige lagi mi kuan communicate kung kano sa o mo anira na siya mo, mo ano siya na po yung istorya ko.
Okay, so, yan po, okay, okay si Tatay Digong, lumalaban siya, tayo, lalaban din daw, tuloy lang ang laban. Positive ang faith ni Tatay Digong, makakalabas siya, okay ang kanyang health. Alam niya, alam ni Tatay Digong yung pag-endorse ni V P Sara kay Senator Imee. May basbas, ibig sabihin. Kaya tayo, yeah, Duterte tayo, plus two. So ako, ang plus two ko, kung sino yung in-endorse ni V P Sara, yun na yung plus two ko, Senator Imee and uh, Camille Villar. So ito, may sample ballot na kaming binibigay sa mga kamag-anak, kaibigan namin, tribong Talaandig sa Bukidnon.